Hello guys Bakas ito sa mga problema ng inyong motor Yung tipong bago na yung bearing eh, Ilang takbo lang eh, Maluwag na naman ang inyong manobela O leeg ng inyong motor So baka makatulong ito mga Sa mga problema leeg or manubela. So, ito po yung isang sanghi nito. Ito po yung tipos natin. Yung tipos po natin na yan, nagkakaroon po ng bewang sa bearing. Ayan po. Kailangan po natin Dahil konting puwang lang po ng bearing sa ating tipos, eh, kalug alog na po yan sa ating manabela. At kahit anong anong lagay mo ng tubo is basically na luluwag at luluwag yan at aalog at aalog so dapat po pabigta pa po natin yung may parting dewang kung hindi man sa baba o sa upper na bearing eh checkin po natin at ipabigta pa po natin kailangan po 0-0 po yung bearing natin sa tigas so ayan po uh, napabilda pa na natin at ayan po nakikita nyo naman po na masikip ipasok yung bearing so ganyan din po kung hindi mo hindi po sa taas sa baba na parte na lagayan ng bearing ang ating i-check kapag maalog na po yung ating bearing Good. So, nais magpagawa o magpabuild up dito lang po yan sa ating kaibigan, tropa, kumpare na si Ricardo Santiago aka kado kayang kaya nyo po yan kaya nyo testing na ipasok yung ating bearing kung masikip na siya so ayun lamang po at uh, sana makatulong po ito sa ating mga katropa, katoda na may ganitong experience sa kanilang manabela na uh, kahit anong bago yan, at nilalagyan pa ng ni spacer. Nakakapanood uh, sila ng YouTube na naglalagay na ng spacer sa ating manabela para daw hindi umalog yung kanilang manabela. So, sana po makatulong at nakatagdag ka naman ng sabi na ng ating manabela. So, yun lamang po at maraming salamat. At kung naibigan nyo po ang ating video, please follow my page uh, para sa mga simpleng kaalaman. Salamat po sa panunod, katropa. God bless to all.